Hello, kamusta po kayo? Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ito saglit. Ito hong budget insertions na ginawa po ni Chiz Escudero at ng ibang mga senador. Kasi timang hinarang po ni Senator Win Gatchalian yung kagustuhan ni Senator Ping Lacson na maging tapat sila ang Senado sa mamamayang Pilipino. Sino-sino yung nagsingit o nag-insert ng budget nitong nakaraang 2025 GAA, yung General Appropriations Act, or sa madaling salita, national budget na ginagamit ngayon taong ito. Kasi alam niyo naman, yan ang pinaka most corrupt, no? If not a most corrupted <laughs> budget. Kasi nandyan yung 142 billion na insertions ni Chiz Escudero na tinatanggi niya na wala daw ganon, pero hinihingi ni Senator Ping Lacson na pangalanan kung sino-sino yung mga senador na may kinalaman sa mga budget insertions. Alam niyo ba, hinarang po ito ni Senator Win Gatchalian. Bakit? Kasi siya yung chairman ng appropriation ng Finance Committee. Ito yung counterpart na Committee on Appropriations ng House of Representatives na dating hawak ni Zaldy Co, sanggang dikit ni SMR, ni Speaker Martin Romualdez. Hindi ba't pagkatapos ng resulta ng mga ito, ang nangyari po ay nawala sa pwesto si Zaldy Co. Nagbitiw dahil daw po may sakit sa kalusugan. <laughs> Yan ang isang mga kadahilanan ng mga mambabatas na hindi naman po kapanipaniwala, maliban na lamang na sana ay mag 50-50 sa hospital, naka-confine, o kaya sana namatay. Kaso, alam niyo naman, healthy pa rin and strong. Now, nagalit po kasi si PBBM sa naging resulta ng budget na hinihingi niya, yung re-request niya. Isipin niyo naman, nagbago yung anyo, tapos merong mga ahensya ng gobyerno na mahalaga, binawasan nila ng pondo. So dyan po talaga sa Senado nagaganap, pati sa Kongreso, dyan po nagaganap ang dagdag bawas, hindi lamang po sa eleksyon. Ganito yon. Hindi ba't binabansagan ng presidente na walang project, walang malaking proyekto? Eh paano nga naman magkakaroon ng malaking proyekto? Mismo, pinatotohanan nito ng mga sinabi, ng mga revelation ng isang kongresista na ang pondo ng Pangulo, which is yung National Expenditure Program, yung requested national budget, okay? Habang nandyan yan sa kamay ng mga mambabatas, Senado at Kongreso, inaagaw po nila yung pondo. Paano yon? Katulad dito sa Department of Education na pinamumunuan ngayon ni dating Senator Angara. Ayon sa Constitution natin, ito yung dapat na may pinakamalaking budget allocation. Ano ho ang ginawa nila? Doon sa request budget ni PBBM, yun ang pinakamalaki, pinakamataas. Pero ano ang nangyari doon sa katapusan? Pangalawa lang sila kasi nangibabaw ang DPWH. So yung ibang mga pondo roon sa ibang programa ng DepEd, kinuha nila, nilipat nila sa kanilang pagkabuhaya, ginamit nila sa insertions, tapos yung iba naman coming from DPWH, and so on.
Ang paborito kasi nila gawa ng kalokohan dyan, DepEd, DPWH, DOH. Yan po yung mga tatlo, top 3 na lagi po nilang kinakana ng mga mambabatas natin. Hindi ba? Katakot-takot ang kahihiyan, insultong inabot ng Pangulo natin. And then, todo-todo rin ang pagtatanggol niya sa mga flood control projects. Na hanggang ngayon, gustong-gusto ko po talagang magkapangalanan na, magkaalaman na sa Senado, sa Kongreso, sino-sino yung mga iho de puta na yan na nakialam sa budget. Kasi ang trabaho lamang po nila ay busisiin yung budget. Para saan ito? Ano ito? Ano na yung progress ng pupondohan nito? Napondohan na pala ito nung nakaraang taon. Bakit humihingi na naman kayo? Ano ang nangyari? Ganun po. Hindi yung magmamarunong sila, mag-i-insert sila ng sarili nilang proyekto. Kasi pinagkakakitaan nila. Iyon naman po yung pinakamaliwanag talaga sa lahat. May kita sila. Alam niyo naman yung sinabi ni isang mayor na anatomy of corruption. Hindi ba may mga percentage? Parang yung proponent, yung nagpapondo, yung umimbento ng programa na in-insert ay 30% ng contract rate ang mapupunta sa kanya. Di ba? Tapos yung natitirang 10, sino-sino na yung mga ano diyan, mga mabibigyan pa. Pero sa kabuuan, 60% ang nananakaw sa pondo. Kaya hindi nakapagtataka, sabi nga ni PBBM, the flood controls were there, but they were overwhelmed by the volume of waters. No? Sana sakto na quote yung presidente. Pero sa Tagalog, sinasabi niya, bumaha man tayo rito, nandiyan naman yung mga flood controls, yung pangharang dyan. No? Extraordinary lang talaga yung volume ng tubig ulan na bumuhos ngayon. Hindi nga, binanggit niya pa nga nun yung Ondoy. Nung Ondoy, ganito lang eh. Pero ngayon, halos doble yung volume ng ulan na pumasok na ibinagsak. Kaya na-overwhelm, nadaig po ng tubig ulan ang mga flood control projects. So, what the president was expecting, the next rainy season, eh hindi na po ganun. Magagamit yung mga flood control projects. Sabi niya pa nga eh, ano kasi inuurat siya ng reporter, sabi niya eh, hindi naman po naramdaman ng mga tao, sabi ng Pangulo, eh look at the statistics, it's there, the 5,500. At sabi nga po ni DPWH Secretary Bonoan, nadagdagan pa raw ho yan ng 4,400. Kaya po all in all, eh, meron na pong 9,000 o halos 10,000 na flood control <laughs> projects ang Pangulo. Pero ang totoo, di ba? Anong nangyari doon, walang hindi po totoong proyekto from zero, from nothing to something into flood control. Wala. Yung existing, bakit po may existing? So from the previous administration, may napagawa na flood control. Or possibly sa kanyang administrasyon, may naipagawa na rin. Bakit po mabilis ang nagagawa rin? Kasi naman <laughs> substandard. Kita nyo naman, lalatagan yung gilid, di ba? Ipoporma yung mga buhangin na korting ganyan. Tapos, bubuhusan ng semento. Oh, paano nga naman talaga magkakaigi dyan? Di ba? Kasi walang bakal, para magmukhang may mga batong nasa loob. Para makatipid din sa semento, lalagyan ng mga batong buhay na nakukuha rin sa mga ilog yung gilid-gilid ng ginagawa nila. As if makakapagpatibay ito. Nakakapagpatibay lamang po yan ng kapal ng mga pagmumukha nila ng mga may kinalaman dyan sa corruption sa mga public works. Di ba? Mga public work, yung mga katulad ng flood control ngayon na nako, pinakamainit ng topic. Ay nako. Grabe. And then ito na. Bago magsona ang Pangulo, katakot-takot na namang paalala ng langit sa kanya. Eh siguro kung hindi po nakinig ang Pangulo sa paalala ng langit, imagine bago siya nagsona, bumabagyo uli, nakita niya na naman, mas tumindi pa. Di ba? Mas matindi yung Karina, pero yung dumating ngayon, hindi pa kasing tindi ni Karina, mas malala yung pagbaha. So napagtanto na ng Pangulo. The statistics were there as a proof na, sabi niya, kung nasubok ng panahon yung mga flood control projects, na kung hindi mahina, yung iba dyan, guni-guni lang. Gaano kasakit yun ano, sa isang Pangulo na inaasahan ng mga Pilipino na magiging maayos ang kanyang pamahalaan, tapos 3 <laughs> taon ng kanyang panunungkulan, wala siyang maipagmalaking landmark projects. Di ba? Pero mabuti na rin po na gano'n kasi nagising yung ating Pangulo mula po sa kanyang pagkakahimbing na paniniwala niya sa kanyang mga secretaries. Di ba? So, ang nakapagtataka lang po sa ngayon, bakit nandyan pa si Bonoan? Patuloy pa rin nating pinapasahod araw-araw. Di ba? Na nagpapanggap na nandun na siya ngayon sa paglilinis sa DPWH. Mr. President, ano po nangyayari? Okay? <laughs> Sana itong linggong ito, sipain nyo na yung taong yan. Bago ang taong bayan, eh sipain kayo lahat-lahat. Di ba? Kasi hindi na ito tama itong nangyayaring ito. Hindi tama na inireveal mo kung sino yung mga may kasalanan. We want action and we also demand accountability. Diba? Gusto nating ma-impeach si Sara, mapaharap sa impeachment court, mapanagot yung mga ayaw niyang ipaliwanag. Pero gusto rin po namin ng taong bayan. Siguro estupido na po yung Pilipino na hindi maghahangad papanagutin itong mga salarin, itong mga tulisan dyan sa flood control. Sabi niyo nga po, buhay, ari-arian ng mga Pilipino. Malaking kaginhawaan sana sa kanila kung nagawa ng maayos o naipatupad na maayos ang flood control projects. Right? So, we want accountability. Bigyan niyo naman po kami ng hustisya, Mr. President. We still support you, pero pwede pong mawala ang suporta ng taong bayan kapag hindi namin naramdaman ang iyong tunay na suporta sa amin. Gusto naming may managot. At sa Senado, dapat kayo po manawagan kayo, Mr. President, na i-reveal sa ngalan, di ba, ng transparency bilang Mga public servants, kailangan transparent. Sino-sino yung mga salarin na ginawa po ang insertion sa BICAM or doon sa small committee. Kahit sino po ang tamaan. Para sa akin, wala po tayong dapat pag-usapan. Kaalyado ng Pangulo, kamag-anak ng Pangulo, pagka magnanakaw, dapat po yang tanggalin sa pwesto at ipakulong. Okay? So dapat sa Senado po, i-push natin, mga kababayan, na ilabas. No, huwag pumayag si Senator Ping Lacson na harangin kung sino-sino na mapangalanan yung mga gumawa po ng insertions dahil hindi po ito tama. Trabaho lamang po nila, uulitin ko, busisiin lamang. Basahin nyo sa Constitution. Ang nakalagay lang doon, bubusisiin lang ng mga mambabatas yung National Expropriation Program. Yun ang kanilang kapangyarihan, ang power of the purse. Pero hindi po nila dapat saklawan ng kapangyarihan ng Pangulo pagdating po sa pagbabudget sa mga programa ng pamahalaan. Kung ang katuwiran ay paano mapapapondohan yung mga proyekto sa mga distrito, yan po ay problema ng local government unit. Na alam naman po natin na may solusyon naman sila dyan. Di ba? Sila yung mag-iipon ng mga dapat na mapagawa at mapapondohan. Ipapadala nila yung request na yan sa ating Pangulo, maybe through the DILG Secretary or the Department of Interior and Local Government Unit. Unit. <laughs> Basta yung DILG. And then DILG, ipadala sa pang-ibigay sa Pangulo, Mr. President, ito po yung na-collate namin ng mga iba't ibang mga proyekto mula po sa mga local units natin, ng mga LGUs. Ganun po, hindi po kasali yung mga mambabatas sa budget. Ang nangyayari po tuloy, nagiging talaga silang literal na mga mambubutas ng budget ng bayan. Okay? So sa Senado, sa Kongreso, kahit sino pa yan, kaalyado ng Pangulo, kaaway ng Pangulo, dapat po yan mapangalanan. And mga kababayan, patuloy niyo pong gamitin yung website ni PBBM, yung sumbongmosapangulo.ph. Nandun po, i-type nyo lamang yung pangalan ng inyong barangay, BRGY, and then yung barangay nyo, comma, and then yung bayan ninyo o yung lungsod ninyo. Pag nakita niyo yung project na nakahilera doon, at nakita nyo na hindi po tapos pero nakalagay completed, i-report nyo, picturean nyo muna, videohan nyo na mga nasa 10 MB lang. Maganda pictures na lang. And then, para marami kayong maipadala na kopya ng pictures doon, makita mismo ni PBBM at mapuntahan niya mismo. Di ba? Dapat ganun pong gawin natin. Maging po tayong vigilant na ipanalo natin si PBBM, pero panahon naman po ngayon na tayo naman po dapat ang laging panalo. Okay? At katuwang natin ang Pangulo. Samantalahin natin, nagising na yung Pangulo mula po sa kanyang mahimbing na bangungot na yung mga nakapaligid sa kanya, di ba? Unity pa more. Na noon pa sinasabi ko na sa inyo, eh hindi po naging Unity Team forever, kundi po Umit Team. Okay? Thank you and God bless po sa inyo. Ako po uli si JDB.